Ako ng itlog.
Okay po. <laughs> Okay ngayon, manguha tayo ng itlog. Halika din, pakita mo. Ayun no. May magkapares dyan dalawa. Ayun no. May limang itlog. Ayan. So, try natin kumuha ng ilang piraso. Okay. Aray ko.
<laughs>
May itlog. Kaya itlog. Huwag mo apakan.
Isa lang, sabungin. Isa lang! Isa lang! Isa lang.
Isa lang.
Ah.
Huwag maingay. Itlog po kayo dyan. <laughs>
Pabiling itlog.
Ito na po.
<laughs>
Lalabas na po. Huwag maingay. Salamat sa itlog. Guys, ito yung ating nakuhang itlog.
Pabiling itlog.
So, salamat sa pag-alaga ng mga manok. Kung kanino man to. <laughs> There's the egg.
Hindi pa ba ano yan? Hindi pa ano yan?
Alin?
Hindi pa magsisisiw?
Hindi pa. Hindi pa yan. Hindi pa oh. Let's go!
<clears throat>
Okay. Ayan na. Nabasag na guys.
Naku, may sisiw.
Uy. Ito ang natural. Walang halong chemical. Ayan.
Ano? Halo natin mamaya sa soup.
Tapos,
Ito ang soup.
so ayan guys, lalagyan na natin yung native egg dito sa ating nilutong soup. Yung, yan o. Sarap na yan. I-mekos-mekos mo na yan, insan. <laughs> Ang ating tagaluto, oh. Wow. Chef. Wow. Ayan. So, yun. Ayan na, oh. Nakita nyo na, oh. Wow. Ayan. It's time to eat. Bye.